Eh.
Morning mga kaibigan. Ayun. Naaawa ako sa pusa. Nakita ko may sugat siya at bali, bali yung kanyang
Hmm.
Hmm, nabangga.
paa. Kaya ginamot ko po. Ayan siya oh.
Yan na, na, na.
Ayan. Ginamot ko siya mga kaibigan. Pagkatapos pakakainin ko siya at ano, paiinumin. Ayan. Update ko kayo mga kaibigan kung mabubuhay pa siya.
Ano, auntie?
Pero feeling ko naman medyo malakas naman siya.
Yung, eh.
Ayan oh. Naawa kasi ako lalo may pusa po ako sa bahay.
Hmm.
Hmm, nabangga.
Ayan, nakita ko po. Tsaka ano siya, kitty pa lang siya, kitten.
Yan na, na, na.
Ayan, kuting pa siya mga kaibigan. Kaya, ayan, gamutin natin.
Ano, auntie? Yung, ano ba yung tawag dito? Yung spray ng, kuan?
Ay.
Yun yung nabangga ano?
Oo, nila nilalagyan 'di ba yung
Hmm.
Kain ka na. Wala na, oh.
Kawawa.
Kalahati ito kanina.
Ah.
Kawawa nga eh.
Oo nga po eh. Kagabi po yata yan eh.
Hindi nung ano pa, isang linggo na 'yan.
Ay, isang linggo na. Iba pa yung kagabi garod.
Oo, kaya kaya ginawan ni Felix ng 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 ano, ng parang higaan niya doon para kasi kung minsan, eh, doon siya sa may daan, ano baka ma hindi makita, eh, maapakan sabi.
Maapakan. Oo, matakaw naman.
Oo.
Matakaw naman siya. Oh, kain ka na. Hmm.
Oo, pagka ano, magaling kumain. Umaga, tanghali, or pagka ano, sunod ng sunod.
Sana ano siya, mabuhay.
Nabali yung buto niya eh.
Mm. Kawawa nga. Ano kaya nangyari diyan? Sabi ko nga
Baka na.
Hindi kaya na, naanuhan din ito siguro auntie dyan.
Kagabi may, ang, may nakita po kami.
May, may naano din kagabi na pusa eh, hinahanap namin.
Ay, oh.
Upo kasi nandyan po kami.
Ano nasunog ay na nasunog na ano?
Na ano ng sasak taxi. Diyan po.
Siguro ewan ko.
Kaya akala po namin ito siya.
Ewan lang. Hindi, akala namin ano nga, eh, ang sabi nga sabi ko nga, na ano yata nasagasaan. Mama 'pag nasagasaan yan, ano hindi lang putol, ano yung ano na yun, na na ano yung na ano yung ano, yung paa niya talaga sabi niya.
Feeling ko, humiga siya dyan sa mga nakapark, auntie.
Hindi ko nga alam.
Humiga siguro dyan sa mga nakapark, tapos napaandar.
Hmm. Oh, ang galing kumain.